At sa parte ng mga reeleksyonista, hindi ko alam kung paano nila titingnan to. Mas madali bang pangampanya to na hindi nila kailangan mag-ikot dahil tiyak ko televised at susubaybayan ito?
Oh, libreng exposure. Sir, yung Iglesia ni Cristo, magsasagawa daw ng malakihang rally para harangin ang impeachment case against VP Sara. In support daw ito, so naging panawagan ng Pangulo.
Ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon. Nelson, para ipakita po at ipahayag ito pong binabanggit namin na pabor kami sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na no to impeachment.
Magsasagawa sila ng malakihang rally.
Bilang pagsuporta nga sa posisyon ni Pangulong BBM, walang sinabing pagsuporta, kung tama ang pagkakarinig ko, at pagkakapanood ko, kaugnay sa sino mang binabalakang sampahan ng impeachment.
Impeachment.
<laughs>
Oh, pero hindi naman ito pagsuporta ng INC kay VP Sara.
Hindi para sa akin na magsalita para sa kanila. Iniinterpreta ko lamang yung kanilang sinabi base sa mga salitang ginamit na ito'y pagsuporta sa posisyon at pananaw ni Pangulong Marcos na hindi makakabuti ang impeachment sa ating bansa sa panahong ito.
So yun ang tanong, sir. Although nididiscourage niyo yung mga kasamahan niyo na magsalita about the impeachment case against Vice President Sara, may oras pa daw po ba ang Senado at ang House para magsagawa ng impeachment proceeding?
Hindi ko alam kung may oras nga ba o wala dahil kada impeachment iba-iba ang proseso. Okay lang naman magkomentaryo sa proseso, wag lang dun sa aktual na impeachment complaint at allegations kaugnay ng impeachment complaint na naihain na.
Yes.
Ni hindi ko pa nga nababasa yung complaint. Hindi ko kayang sabihin kung may oras, pero anumang trabaho ang ibabato sa Senado, susubukan namin gampanan dahil tungkulin namin yun na dinggin anumang kasong ihahain sa amin. Pero kung susuriin niyo yung mga nagdaang panahon, halimbawa yung impeachment complaint kay dating Chief Justice Corona, Ang timetable noon ay nagsimula o naihain sa Senado ng Disyembre, natapos, kung hindi ako nagkakamali, ng dulo ng Abril. O bandang Mayo na, kaya lang yung taong yon walang eleksyon. So, iba-iba. Iba-iba yung timetable. So, hindi ko kayang sagutin kung kakayanin pa nga ba o hindi.
Ang tanong, kahit ba naka adjourn yung session, naka-break ang session, pwede bang magpatuloy yung impeachment proceedings?
Oo. Dahil hindi sesyon ito.
It is a different animal, sir.
Hindi ito sesyon tulad ng sesyon namin kung saan kailangan nagsesesyon din ng Kamara. Ang impeachment proceeding ay unique na proseso na hindi saklaw at labas sa ordinaryong sesyon ng Senado kung saan kailangan nagsesesyon din yung aming counterpart sa Kamara de Representantes. Kung, may malaking kung, yan ang pagpapasyahan ng impeachment court.
So sir, dalawa na yung impeachment complaint na na-file sa Kamara. In case makalusot sa Kamara, aakyat sa Senado, and then magiging impeachment court yung Senate. So this early ba, na pag-uusapan na at may mga initial preparation na yung Senate?
Wala. Sa ngayon, wala kaming initial preparations dahil sang-ayon sa rules ng Kamara na yan pa yata yung ginawa kong rules noon, no? Ako'y miyembro ng Kamara. At sinang-ayunan ng Korte Suprema sa ilang desisyon nila sa mga nagdaang impeachment complaint. What will govern the procedure or process in the House is the filing. So pag ito'y inendorso ng wala sa one-third, susundan na nito ang proseso sa Kamara. Pag ito'y final ng may one-third, diretso sa amin. Since ito'y final ng hindi umabot sa one-third, it governs. So may prosesong susundan yan sa Kamara bago makarating sa amin.
Sa Senate.
At medyo hindi ganun kaikli yun.
Ay, okay. Okay, RG.
This is a hybrid hypothetical question because maikli na yung nabanggit mo yung calendar. <clears throat> Kung mapadala yon in theory, theoretically, like the end of January, pasok pa yun sa session ninyo, but there is a campaign break by the first week of February. So what happens in that situation?
Ano implication?
Trabaho ng Senado, dinggin yun kung i-file sa amin. Pero ulitin ko, desisyon ng impeachment court, mayoriyang boto, hindi two-thirds, hindi three-fourths, kung ano ang gagawin kaugnay ng schedule ng hearing. Gaano kadalas ba ito? Ilang araw ba ito at ilang oras habang break o habang may session kami? Pangalawang dapat tingnan at pag-aralan at suriin din, Kapag ka ito'y inabutan sa anumang stage, hindi pa nare-refer sa amin o na-refer na sa amin, ng pagpasok ng 20th Congress, tanong ang ibibitawan ko, katulad ba ito ng ibang bill na kailangan magsimula uli?
Ng campaign. Re-refile.
Back to square one. O magsusurvive ba ito ng 19th Congress at tatawid sa 20th Congress?
Magre-ref.
Isa yon. Kung mangyayari yan, kung mafa-file nga sa amin, isa yon sa mga dapat na naming tingnan, suriin at pag-aralan. At tiyak ko, may magko-question sa korte niyan dahil unique at makabagong proseso ito.
Sir, actually, that is my next question kasi there is nothing in the Constitution or there is nothing in your rules that contemplates such a scenario, yung parang crossover between Congresses.
Wala, pero logically, kung yan ang nangyayari sa bill, bagaman hindi ito bill, panibago na ang komposisyon ng Senado. Panibago na rin ang komposisyon ng Kamara. May mga nagsasabi nga, minsan, nanalo naman yung mga re-eleksyonista. So lahat ng dating nasa dating Kongreso, sila pa rin yung nasa bagong Kongreso, pero sinimulan pa rin yung proseso ng pag-file at pag-approve ng bill. Minsan, isa o dalawa lang ang pagbabago ng komposisyon ng Senado man o ng Kamara. Pero sinimulan pa rin sa simula dahil nag-iisang pagbabagong yon, sapat na raw yon para simulan muli ang proseso. Ulitin ko, ayokong pangunahan, pero isa yun sa mga dapat tingnan, suriin at pag-aralan ng mga dalubhasa sa batas.
Sir, another question. Kasi there's also nothing in the Constitution or in the rules prescribing a timeline for the impeachment court to dispose of an impeachment case. Parang wala akong naalalang gano'n na.
Nakalagay
Sa House meron, pero sa inyo wala. So,
day to day. Sa araw-araw hanggang matapos. Actually, yun ang nakalagay sa rules namin, ha. Ito'y dapat dinggin hanggang matapos sa araw-araw. Kaya kung maalala mo nung nagdaan, araw-araw talaga yung hearing.
Yung impeachment trial.
Lunes hanggang Huwebes pa nga yata. Kasi yun ang nakalagay sa rules. Pero yung rules nga, mababago yon sang-ayon sa gusto ng mayoriya. Sa ngayon, ang rules namin yun ang nakalagay. Araw-araw na didinggin hanggang matapos. Pero siyempre, yung definition ng araw-araw nung nagdaang impeachment court, hindi naman Lunes hanggang Linggo. Hindi naman talaga araw-araw.
pero sir, sa rules nyo lang yan, hindi yan sa Constitution.
Sa rules namin.
Okay.
So, sir, you will...
Kaya pwedeng baguhin ng impeachment court yan kung sakasakali.
Okay, but paano naman yung mga kasama ninyo who have to campaign? Will that affect their disposition towards the court?
Well, pagbobotohan, alam mo, mas madali pa nga siguro. Kung mangyayari yan, this is purely hypothetical.
Yes.
Kung mangyayari yan, Pagbobotohan niya ng mayoriya ng Senado at sa parte ng mga reeleksyonista, hindi ko alam kung paano nila titingnan to. Mas madali bang pangampanya ito na hindi nila kailangan mag-ikot dahil tiyak ko televised at susubaybayan ito?
Oh, libreng exposure.
O mas gusto ba nilang lumabas? Hindi ko alam talaga. And ayokong gamiting basehan yan o ayokong gamiting opinion yan kung ano ang mangyayari at pagpapasya ng Senado. Hindi ko trabahong pangunahan ang magiging desisyon ng mayoriya.
So sir, libreng exposure pero depende sa kanilang magiging performance sa impeachment trial.
Again, depende. Sa magiging pasya ng mayoriya, 7 ang incumbent na reeleksyonista sa ngayon.
Pero sir, ano yung general sentiments ng mga senators? Kasi ilan yung mga nakakausap namin, hanggat maaari, ayaw din nila na magkaroon ng impeachment.
Well, ang political na prosesong alam ko sa Pilipinas ay dalawa lamang. Eleksyon at impeachment. Pag sinabi mong political process, may kanya-kanyang opinion tayo, nagkukumbinsihan tayo, magkakaiba tayo ng pananaw, at tiyak ko pagmumulan ito ng pagkakahati-hati natin. Sino ba naman ang may gusto na maghati-hati tayo at magkaroon tayo ng mainit na debate at hindi pagkakaunawaan tulad ng isang halalan? Wala naman din siguro may gusto yun. May gusto nun, pero legal na proseso yan, alternatibong paraan yan para mapanagot ang ating mga opisyal na nasa saligang batas. At wala kaming kontrol kung yan ay mangyayari nga o hindi. Basta gagampanan ng Senado ang trabahong iaatas sa amin.
Sir, dun sa inyong i-adapt na rules, it's either i-adapt nyo yung existing or kaya magkaroon kayo ng amendments. Isa ba dun sa pag-uusapan nyo kung kailangan nyo magsuot ng robe o talagang yun under the Constitution?
Wala sa konstitusyon yung pagsusuot ng robe, pero dahil nasimula na yun, malamang yun na rin yun. At siguro isa na yun sa pinakamaliit na issue na kailangan naming pagdaanan at malampasan. Kung magsusuot at kung anong kulay yon. Maliit na bagay na lang siguro yon.
Kasi may concern Senator Nancy dun sa kulay, sir, ng robe.
<laughs>
<laughs> Anyway, Mean?
Sir, balik lang ako dun sa mga re-electionist. Hindi ba parang lugi sila, sir, kung matuloy itong impeachment? Hindi nga sila masyadong makakaikot, sir.
Hindi ito question ng lugi o lamang. Question ito ng legal na proseso, tungkulin na dapat gampanan ng Senado kung mangyayari nga. At hindi rin para sa akin sabihin lugi o lamang sila dito. Pagdating sa trabaho at tungkulin, lamang man o lugi, dapat namin gawin at gampanan yon.
May mga nakikiusap ba by now, sir, na mga re-electionists na kung pwedeng patapusin na muna yung... May ganun bang concern, sir, among your colleagues?
Wala. Wala pang nagtanong at lumapit sa akin kaugnay ng bagay na yan dahil alam naman nilang labas at hindi kasama sa kapangyarihan o labas sa kamay namin yung pagpapasya kung may ihahain nga ba sa amin o wala. Wala kaming impluwensya, karapatan o pakialam doon.
Sir, isa na lang. Just in case umakyat dito, babaguhin niyo ulit lahat ng rules. Tama ba, sir? Hindi siya parehas nung sa Corona impeachment.
Posibleng baguhin, posibleng i-adapt lahat. Ang problema lang, pagbabaguhin namin o may babaguhin kami, kailangan namin i-publish muli. At magko-cost yun ng konting panahon.
Ilang days, sir? Yung
Depende. Hindi siya pwedeng immediately executory sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema, 15 days upon the completion of its publication.
So, sir,
So may ganong klaseng mga konsiderasyon kung may babaguhin sa rules. Depende kung gaano ka-substantive o procedural man yung rules.
and then pag-usapan niyo yun, sir, sa regular session, yung pag-amend or pag-adapt ng existing rules sa impeachment.
Hindi. Impeachment court ang magpapasya nun.
Ah, so magko-convene na kayo as impeachment court.
Dapat mag-convene kami para mapag-usapan yon.
Doon pag-uusapan.
At bago kami mag-convene, kailangan namin lahat sumumpa bilang mga miyembro ng impeachment court. Pero hindi namin gagawin yon kung wala namang inihahain pa sa amin.
Sir, okay.
Sana natin. Sir, yung 15 days, kailangan siya publish 15 days, tsaka kayo magsa-start ng hearing ng impeachment court.
Hindi. Sang-ayon sa desisyon ng Korte Suprema sa Tañada versus Tuvera na medyo ilang dekada na rin ang lumilipas, anumang panibagong rule dapat i-publish at magiging effective lamang yan 15 days following the completion of its publication. Kaya pansin nyo yung mga batas, nakalagay palagi na hindi pwedeng immediately effective yung mga batas na pinapasa namin kahit nakalagay immediately effective, ang masusunod pa rin yung desisyon ng Korte Suprema na epektibo lamang ito matapos ito makalipas ang 15 araw matapos ito ma-publish. In fact, nakalagay pa nga dun sa Tañada versus Tuvera decision, once a week for 2 consecutive weeks. So, para walang issue, walang question, malamang kung may pagbabago kaming gagawin sa rules, susundin namin yun.
Sir, may nag-leak na message ni PBBM sa mga congressman na parang sabi niya ayaw niya nitong impeachment. Sa Senate ba, sa inyo, nag-message din yung presidente?
Wala. Wala. At saka kung may patutunguhan naman talaga yung message na yon na inangkin, inamin na ni Pangulong Marcos, eh sa Kamara naman talaga yun. Dahil kung walang matuloy sa Kamara, wala na mga abot sa amin.
Sir, ang concern ng marami kasi divisive itong impeachment process. Ito ba maaaring maka-apekto sa peace and order ng ating bansa at maka-discourage sa foreign investor o sa business sector?
Well, anumang politically divisive issue sa isang bansa, palagi makaka-apekto sa kumpiyansa ng negosyante at makaka-apekto palagi sa ordinaryong pagtakbo ng pamahalaan dahil iba naman talaga ang galaw, kilos at salita kapag ka nagkalinyahan na ng kampihan ng pula at puti.
So yung confidence ng business sector pwedeng makaapekto, sir, at sa takbo ng negosyo.
Posibleng maapektuhan, oo. Pero ayon sa economic manager, sa ngayon, dahil nga hindi pa naman natutuloy, puro chismis at usapan lamang naman to, kampante pa rin ng economic team ng Pangulo na ito hindi makakaapekto hanggang sa pagtatapos ng economic numbers ng ating bansa sa taong ito.
So malaking challenge ito sa administration ni Pangulong Marcos. Paano niya mapapanatili stability, yung kumpiyansa nga ng
Challenge sa ating lahat ito. Lahat ng opisyal, kabilang na yung mga opisyal na involved, pabor man o kontra sa administrasyon. Dahil siguro naman walang opisyal ng bansa na ayaw maging maayos ang takbo ng pamahalaan at ng bansa. Wala ring ordinaryong Pilipino na gustong magkagulo ang ating bansa.
RG.
Sir, by having, or if ever there is a proceeding.
Kanina pa tayo hypothetical ah. Wala ba tayong real, real, real talk?
Hindi, kasi file eh.
May mas real talk, may mas real talk akong nabasa sa ano.
Asaan?
Ay, showbiz.
Gusto mo?
Showbiz.
<laughs> You wanna go there? Hindi, hindi, hindi.
Sige na, puro hypothetical kasi.
Hindi, hindi, hindi.
Sige, game.
Kasi ano, by having all of these impeachment issues this close to an election, hindi ba magiging election issue yan that will affect, I guess, the minds, especially of the judges who are running in the election?
Oo. Definitely. Naalala nyo nangyari na ito noon? Noong impeachment ni dating Chief Justice Davide. Papalapit na sa eleksyon yon. Davide.
Yung pera.
<laughs>
Wala pa sila nun.
Papalapit sa eleksyon yon. Malapit na malapit sa eleksyon. Hindi mambabatas pala ako noon, miyembro ako ng Kamara noon. Nagkalinyahan ang simbahan nung panahong yon kumampi kay Chief Justice Davide. Inaaway kami ng mga bishop namin patungo sa isang halalan. Nangyari na yon sa ating kasaysayan. At tinitimbang at titimbangin siyempre yon ng sino mang tumatakbo. Kung babalik tanawan ninyo, nangyari sa impeachment ni Chief Justice Davide, hindi ito nakalikom ng one-third. Pinagbotohan yun sa plenaryo. Hindi nakalikom ng one-third. Pumosisyon ng presidente noon laban sa impeachment, si dating Pangulong Arroyo, kung aking naalala. So, hindi ito unang beses mangyayari sa ating kasaysayan kung sakasakali.
Sir, yung INC?
Nandun nga lang ako sa Kamara noon.
Anyway, sir, yung Iglesia ni Cristo, magsasagawa daw ng malakihang rally para harangin ang impeachment case against VP Sara. In support daw ito, so naging panawagan ng Pangulo. Anong...
Ewan ko kung pareho yung napanood mo sa napanood ko, pero ang sabi ng Iglesia ni Cristo, susuportahan nila ang posisyon ng Pangulo.
Na hindi siya sang-ayon sa impeachment.
Pero,
Malaki ang pagkakaiba nun kung inuna mo na yung pangalawa kaysa sa una.
So, may ano ba? <laughs> In support yata dun, sir, magsasagawa sila ng malakihang rally.
Bilang pagsuporta nga sa posisyon ni Pangulong BBM, walang sinabing pagsuporta, kung tama ang pagkakarinig ko, at pagkakapanood ko, kaugnay sa sino mang binabalakang sampahan ng impeachment.
Ah, so hindi yun parang.
Maliban na lang kung magkaiba yung napanood natin, pero mukhang pareho.
Pero sir, ito nga, in support nga dun sa panawagan ni Presidente na huwag na sana magkaroon ng impeachment.
Yan. <laughs>
Oh, pero hindi naman ito pagsuporta ng INC kay VP Sara.
Hindi para sa akin na magsalita para sa kanila. Iniinterpreta ko lamang yung kanilang sinabi base sa mga salitang ginamit na ito'y pagsuporta sa posisyon at pananaw ni Pangulong Marcos na hindi makakabuti ang impeachment sa ating bansa sa panahong ito.
So ito nga mangyayari, malawakang rally ng INC, patunay na talagang very divisive itong impeachment.
Marahil patunay na ayaw nila tulad ng maraming Pilipino na magkawatak-watak tayo kung kailan maganda na sana ang takbo ng ating bansa. At marahil posisyon ito na hindi dapat madiktahan ng isa, dalawa o tatlong tao kahit pinuno pa natin sila na magkahiwa-hiwalay at magkawatak-watak tayo. Obligasyon ng bawat Pilipino tiyakin at hanapin yung nag-iisang daan na pwede nating pagkasunduan at pagkaisahan sana.
Before,
Imbis na pilit nating hinahanap yung pag-aawayan natin, pagkakawatak-watak natin at hindi natin pagkakasundo-sundo.